to. Dali. Nagawa ko lang pang ano, pangugas. Mayaman kami sa buko sa Mindoro. Kaya ay ayon niya na daw uh, din umuwi. Tara kayo mga Ubaldo. <laughs> Hay mo, ayoko na umuwi. Sa Tesi ah, gusto ko. I love you mga Ubaldo. Eh nasa ano sila yata eh, sa Amerika tapos sa Spain yung well, isa. Um, sa ating Mindoro. Si nasa Spain yung panganay. Jefferson, kumusta ha? Dapat sama-sama muli tayo dito sa Mindoro. Oo. Oh. Ah, kami sa ating probinsya Mindoro. Kaya dapat pag may pera tayo, pasyon na tayo dito. Si Ay, Lolo Ede. Si Lolo Ede, gusto pumunta pero matanda na. Oo, oh, alalaya na yun. Hmm. Ah, lalo hindi sila ito. Okay, Guys, ang gugasan ko lang yung buko. Pag hindi tayo sinasama niya. Hmm. Oo, hindi niya sinama si Lolo Ide. Oo, tatampo yun. Dapat pa hanggang bata pa tayo. Hindi, alis na ba kayo? Oo. Kamaya na. Uy. Hindi, sasakay lang ko Hindi. Magaantay. Kami alis na na. Magaantay yan. na kami papuntang ngayon. Uuna na siya? Apat na araw lang kami dito. Ako iniisipin diya ko eh. Bakit na na siya? <laughs> Kaya lang maghihintay siya ng mga 30 minutes. Hindi <laughs> eh, lang, lang, lang. <laughs> magpamaksa siya. 30 minutes ah, ka, nang di, natin. ka oh, na po so, na. Ano Isang dito, isang daan. Isang daan lang. Sige, sa natin. na yun. Kaya yung yung guide O, bus Oh, mag-aantay.

sa lumang bahay. Ano? lumabas ang... Oo, oh, oh, oh. na Ay! Oo, oh, pumasok din. Puti? Oo. Hindi maputik putik na Oh. Eh wala naghabol eh. Uh, putik mas. Si takbo na naman siya oh.

Sa, ang ang konting dala ni Noel, wa lang. O oh, ano ang Dami. ano? Mangga. Dami guys, sang sako. Limang buko. Isang katutak na suman. Dali sa Mindoro, guys. 100, <laughs> 100 pieces na suman. <laughs> ang sarap guys, yung mga suman dito. Fresh to fresh lahat. Sariwa, kaya nakakamiss ang ating bakasyon dito. Sa Mindoro

Ililiguan yan. Yan. Yan <laughs> Yan oh, Wala. Oh, wala Nadumihan, boy? Yung, ano, Hinakit yung aso. Oo. Mm.